Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is me again, Leo Vines. Andito po kami ngayon sa SM North at may event po dito, parang Miss Universe ata. At hinihintay ko po si Joy. Eto nga po pala si Joy. Nandito po kami sa SM North para gumala at tumingin sa mga event nila.
Hi! <laughs> Hi!
Pangasinan, California.
Hi!
Salamat nga po pala kay Ma'am Joy dahil nang libre po siya ng lunch dahil wala pa po kami pang tanghalian.
Amazing!
Wala sila makatawa. Murag na
Quezon Province. Universe.
At ayan po, papunta na po kami palabas at sasamahan ko pa po si Joy papuntang Cubao. Tapos uuwi na rin po ako doon sa amin. Tsaka may nakita po kami dito sa may labasan kaya napapicture po kami. Dito na lang po, don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!